One, two, three, four, four, five, six, yeah. Yung ating technique na una, yung basic natin. Dug dug. Tama. Dug dug. Dug dug. Dug dug. Dug dug. Dug dug. Tik tak tik tak Lagi mo hen pag nalilito kang ganun dire diretso lang muna yan muna para mo sasabay Kung hindi tigil Mali mali diretso lang 1 2 snare 1 2 3 snare 1 Datang mo bilang mo eh 1

sa mo yung pa, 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 paa mo sa ganun ko dig dig. para masana tik di ka di konti yan yan nakadiin diin yan para pag, para pag pero wag wag wag, kataasan ang paa kanyang konti lang Tik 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 ya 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 Relax mo doon Tik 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 ya Yun Eh 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 3, 4 Ako mo na Ito mo na yung task mo, ako bahala mo eh. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Oke okay. I-practicing mo na lang yan. I ikalat mo na lang doon sa ibang tom-tom na. one, two, three. One, two, three. Two, three. Pagbalik mo din eh through. Oh. Dito naman sa baba, sa floor, floor tom, Ganun din, ganun din. Nakatol din naman. Takat dug dug. Ah, Wala yung isa. Ha. Ganun din. tak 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 ah tak tak dul yo tak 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 kasihin mana man ang ah, gawin mo ay dug dug salip na dug tak dug dug gawin mo yung dug dug tak dug dug tak dug dug tak 1, 2, 3, 4 5, hindi sabay kuya Gideon hindi try na try mabilis dig dig, dig. Mari ay hatul. Tidak. Tapos sa paghawak mo, di diba ganyan, ganyan. Ito lang yung gagalaw lang to, pero ito yung gagalaw mo. One, okay. one. Tig, tig, tak. Tig, tig, Dua sa snare Isa sa tom Dalawa One, two Isa Tapos talingin ang Tig, tig Tig okay. hmm. tom, kal, Kaliwa ka dun Kanan, kaliwa Tapos kanang kaliwa kaliwa dyan, kaliwa. Yun, para hindi ka hirap sa sa pag... Yun. ting ting